Gusto yung pawalaan. Ay, nakumuta ka pa. Siya mamaya, ha? Kain ka muna dyan. Gulo pa rin. So, kasi tingnan nyo guys, meron akong biniling shoe rack. So, ito, nalinisan ko na siya. Ba, mga chang? Okay. Wala akong duty ngayon. Thursday ngayon eh. Kasi every Thursday day off ko. Ito, mga ganito. Ka pa. Siya mamaya, ha? Kain ka muna dyan. Good morning, mga chang. Inabot na po tayo ng Thursday para sa paglilinis ng ating... Hi daw! Ang gulo ng kwarto. <laughs> So, inabot na po tayo ng Thursday sa paglilinis ng terrace, no? Kasi sobrang nabisi na naman po ako. Marami akong mga inunang mga bagay-bagay. So, medyo nanlalambot pa. <laughs> Oo eh. Kasi lumabas na nga yung visa bulletin kahapon for the month of November. So, no movement pa rin. Medyo nakakalungkot pero moving forward pa rin tayo. So, ayan. Ang system ng atin or ang tawag dito, kalagayan ng ating terrace for today is ganito. Gulo pa rin. Meron akong biniling shoe rack. Pinalinis ko to sa asawa ko before eh. Ayan, may crack na siya. Nagkabutas. Ayan. Ganito siya kadumi kasi nag-uulan po no lately. Masyadong nalilinis yung terrace namin kasi ulan na ulan. Eh, syempre, maglilinis ka na maglilinis tapos uulan din naman ang uulan. So, mabalikan ko kayo guys ha. Maglinis lang ako.
Mga sapatos dito. Kasi,
Kasi, ibababa ko siya sa baba para mabrushan ko. <laughs> Hindi siya pwedeng punas lang eh. Sobrang alikabok ko. Oh, may laruan pa. Mga shoes pa pala na hindi nagagamit si Bonsuan dito tulad nitong Stitch. Padala to ng biyanan ko galing sa US. Sabi 12, ano? 13? Oh my goodness. Ah, compare at 18. So, ayan. Meron din siyang Mickey Mouse. Hindi pa to kasya kay Bunsuan eh. Mickey Mouse na rubber shoes. Tapos ito siguro, yung mga luma na to. Nabili ko pa to sa UAE eh. Kay Ate Serene pa to. So siguro magbabawas na tayo. Kasi parang nakakahiya na ipamigay to eh. Eto, cute sana to. Galing din to sa US. Padala to ni Bienan. Yun lang, ang dulas nung sole niya. So hindi siya halos nagamit ni Bunso. Siguro mga twice lang. Ayun, sige. Continue. Ito rin ba kayo? <laughs> Pag nasa hotel, inuuwi yung mga free slippers, tapos di naman nagagamit sa bahay. O, naninilaw na. Ito naman, mga bigay-bigay lang din to. Ayan, may pangalan ko pa. Hindi ko siya nagagamit, mga chang, kasi hindi naman ako mahilig sa sapatos. So, nagkakaroon lang ako pagbigay-bigay. Kasi lahat ko na siya. Doon ko kukuskusin sa labas, sa may labahan.
Pampa-energize. Guys, ayan na. Nalinisan ko na siya. Ayan, ibilad lang natin for a while. Ayan, akyat tayo sa terrace. Mga sapatos, guys. Pupunasan ko muna, ha. <laughs> Sorry na. Tapos mamaya kwentuhan tayo. Guys, tutulong daw po siya maglinis. Ano tinitingnan mo? What are you looking? What are you looking at? <laughs> So, yeah, tutulong daw siya. Ayan. Dami niya ng linis. Ano? You okay? Ha? So, ito, nalinisan na, napalitan na. Pinalitan ko na rin yung may tuklap. So, ayan na siya. Napunasan na namin yung mga balcony. So, ito na lang. Yung sahig na lang ang kukuskusin, no? Okay. Say hi to Nina. Ayan. Lagay na natin yung mga katasahan. Ayan, dito. Marami pa yan eh. Ayan, siya din daw. But you have to put the spoon here. Ayan. Dapat i-shoot mo rin, oh. Okay, put it na. Dandahan, anak, ha? Ayan, okay. <laughs> Ayan. This is Singapore. Ayan. Next natin, Starbucks ulit tayo. Machang. Ito ay bigay-bigay lang naman. No, hindi pa rin. Bigay-bigay lang sa akin to. Kaya, hindi ako nahihiyang i-vlog lagi sama sa vlog. Yan. Kasi pag meron akong mga kakilala na nag-out of the country, out of town, nagtatanong sila kung ano daw ang gusto kong pasalubong. Ito, Amsterdam. So, sinasabi ko, gusto ko lang ng tasa. Wait, wrong. Ito yan. Ito yan. Gusto ko lang ng tasa from kung saan man sila nanggaling. Yan. Kasi nagkukulik ako ng mga tasa kasi coffee lover ako eh. Ayan. Meron pa ako eh, ito. Meron pa ako, yan. Tapos meron din akong mga nakatago pa kasi kulang na yung space. Ah, diba? So from this to this. Taas nun. So, yun lang. No, inayos ko na yung sapatusan. Nalinisan ko na din to. Binrush ko to ng sabon din. Ah, sinabunan ko din yan. So, ayan. Kasi kanina may tuklap dito. Pinalitan ko na siya kasi may mga extra naman. Nabili ko lang tong shoe rack na to sa Shopee. Yan. Tapos, yan. Ganyan lang. Ito, kasi parang, ito lang yung mga anek-anek dito. Ito gawa to ng anak kong panganay. Mahilig kasi siyang maggagawa ng mga ceramic chair ba. Yan. So, ang problema na lang po talaga dito is yung mga, tawag dito, dingding. Kasi nadumihan na siya.
Clean something, Mama.
What?
It's,
Ano? Okay na yan. Let's ka dyan. Baka magulungan ka. Yan. Yun ang problema namin yung mga dingding niya. Stain, stain. Ito pala yung collection ko ng tasa. Naglagay din kami dito. So, plain lang siya.
Dati kung naalala nyo, dito ako nag-vlog sa terrace namin no second vlog ko. Yung eto yan, yung parang nursing journey ko. Yun, wala, kwento-kwento lang din ako nung time na yun. So, maaliwalas kasi ngayon. Tingnan nyo, guys. Yeah. Maaliwalas, mahangin. Pero sa kapitbahay yan. Yan, sa pag-amin ng looban. Diba ang hangin? Ayan. Kaya ako ginanahan maglinis today kasi mahangin. Tapos, wala na rin ako mapwesto na sa pagbablog. So, yan. Try natin dito sa susunod. Regular namin itong nililinisan ng asawa ko, itong terrace namin. Kasi katabi lang siya ng kwarto namin. Yan, yung kwarto namin. Regular namin siya nililinisan pero para at least once a week. Pero lately kasi, hindi kami naglilinis kasi diba sunod-sunod yung ulan. Kaya medyo makapal-kapal yung mga nilinis ko ngayon. Pa dito ako tumitingin. Tapos, kasi yung mga dahon-dahon na yan, ng puno ng mangga, dito kasi yan lumilipad-lipad sa amin. So, syempre, since malapit-lapit kami sa highway, sobrang alikabok. Ang dali siya mag-alikabok, kaya once a week talaga naglilinis kami, salitan kami asawa ko. So, hindi pa siya makamove on, mga chang. Naglilinis pa rin po si Bunso. <laughs> So, ayun. So, pag-usapan natin yung sa visa bulletin. Yun, lumabas siya kagabi. Today is October 16 ngayon. So, yeah, it's 16.
16. October 16.
Yeah, October 16. Lumabas yung visa bulletin kahapon. Siguro mga around hapon na rin yun eh. Actually, nag-expect ako na mag-move siya. Kasi, parang na-delay na siya ng labas eh. Parang one day delay. Pag naisip ko, lalabas siya between 10 to 15. Pero, alam mo yun, nag-expect din ako na, huy, baka nag-aayos sila talaga. Baka malaki yung movement or what. Turns out na no movement since last or no October 2025 na visa bulletin. Ay, alam niyo naman yun, nakakalungkot siya talaga. Pero wala naman tayong magagawa kundi maghintay. Ang iniisip ko na lang, may hinihintay akong apply, meron akong future ahead for me and my family. Parang talagang, yung motto ko, kanya-kanyang timeline lang talaga. So, ayokong, gusto ko madaliin, pero hindi pwede kasi hindi pa ito yung time ko. So, ako ngayon, kaya siguro naisipan ko mag-vlog ngayon. Parang gusto ko rin po sa inyong mag-open up, pero wala <laughs> naman magagawa yung open up ko. Ano ba yun? Kasi yung... Narinig nyo yan. Yan yung parang aming Big Ben dito. Lakas maka London. Every 6 a.m., 12 noon, 6 p.m., 12 midnight, hindi na kasi marami ng tulog. Tignan nyo. 12, ano na kasi? 12 noon na kasi. So, pakinggan nyo yung Big Ben bell namin, ha?
There's the big bell.
No, it's the Big Ben. It's there. O, ayan.
Let's try going inside the big
Oo, yun. 12 beses yan. So, ayun. Ano pa ba, mga Tyang? Okay. Wala akong duty ngayon. Thursday ngayon eh. Kasi every Thursday day off ko. Yun. Sa day off ko, at least, minimake sure ko meron akong magawang gawaing bahay. Tapos, online schooling ngayon. Si Governor Sol Aragones ay
Aray ko!
nag-announce ng halos or more than 2 weeks na suspension because of the earthquakes, no? For safety na rin. Tas maraming nababalita na wala naman daw abiso si Phivolcs kay Sol Aragones. Siya lang daw ang nag-decide. So anyhow, as a parent, ginagawa na lang namin ng asawa ko yung sa amin na tulungan sila through every time na may online classes. So tulungan na lang namin sila. Ayaw na namin mangwestiyon, mga Tyang, kasi sa nangyayari sa politics na sa economy natin ngayon, yung mga balita sa mga taxes, nakakalungkot man. Lalong gusto natin magpunta ng ibang bansa dahil sa mga news na yon. Wala eh. As a parent na lang, gagawin na lang namin yung part namin para makatulong sa mga anak namin kasi useless din naman kung makikipagdebate pa kami, diba? So ngayon may pasok yung asawa ko, ako naman yung toka sa mga anak ko. Then bukas, pares kami may pasok. Bahala na si Ate Serene na mag-guide po kay Colleen tomorrow. So since 12 na, ayun, pakainin ko muna ng lunch tong mga tiyanak. Tapos mamaya kwentuhan ulit tayo, ha? So, see you later. Ko lang kay Colleen. Bigyan ko lang ng pagkain si Topiasi Sweet. Ito. Food ni Tofi. Tofi. Kain na. Tinanghali na yung kain mo. Sorry na. Kain na. Kaya gusto na ito pakawala. Kain na. Kain na. Kain na, Tofi. Mamaya ka na alis. Kain na. Kain na. Mamaya na papawalan. Kain na. Kain na. Ayaw kumain. Gusto niya magpakabala. Gusto niya pawalaan. Ay, naku, muta ka pa. Siya mamaya, ha? Kain ka muna dyan. Pinaliguan ko muna si Pachichay. Pachichay, Chanak or Chuchay?
Chit chat.
Chuchay. Pinaliguan ko muna. Kasi tanghali na. So, before ko siya pakainin, pinaliguan ko muna siya. Behave ka. Pinaliguan ko muna siya. Sanay yan eh. Kaya lang, ang dami ko kasing ginawa ngayong umaga. Grabe ang forehead, girl. <laughs> Wait. Grabe ang forehead. Umayos ka. Hindi na nga eh. So, kainan na. Aming lunch. Healthy na ginataang kalabasa tsaka sitaw.
Kaninang umaga na. Nagtsamparado naman kami. Masarap to pag ano, malamig. Gusto ko na kinakain galing sa ref. Sige, pakainin ko na si Colleen. Dito ko na pakakainin si Colleen sa taas. Susubuan ko na lang siya. Yeah. Ito yung ginataang kalabasa para healthy naman. Mga Tyang, mamaya, pasalubong to from Ate Louie, yung pinsan kong laging nagtitreat. Ay, wow. Pasalubong to from London ata, tsaka Vietnam. Unbox natin mamaya. Ano, at bansuan? You like it?
Uh-huh.
Good? What are you doing?
Play.
Okay. Nagustuhan niya. Akala ko hindi niya magugustuhan yung mga gata-gata eh. Anong bibilin mo?
I'm gonna continue my shop. Why?
Wala. O, di, hintayin mo na air dry.
Okay.